So, hello guys. So today, busy day. Daming gawa. Oh, ako lang dito mag-isa sa bahay kasi wala pang mga bata. Susundo ako mamaya, maya konti sa baba. So, mainit na guys. Yan. So, mainit na ngayon. Tingnan nyo, mainit na. Pero, malamig pa rin. Kahit mainit yan, pero malamig pa rin, guys. Ayun. Susundo ako mamaya dyan sa baba ng alaga ko. So, dito lang ako sa bahay. <laughs> Ang aming... So, dahil wala akong video today, so magdaldal muna ako dito para makagawa ako ng video. Ay, nako. Sa dami ko ba naman ng ano, gawain, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na may premiere ako pala bukas Friday. So, sabi ko, sige, gawa na. Wala na akong mga video, guys. So, lahat na na-upload ko na. Nahirapan ako, guys, maggawa ng content today. So, sabi ko, magdaldal lang muna ako dito para makagawa ako saglit ng pang-premiere ko bukas. So, hindi na ako nakapag-ayos-ayos. So, okay lang yun, guys. So, no problem naman yan. No, wala naman magsasabi dyan, "Oy, mag-ano ka muna, mag-makeup ka." <laughs> So, no problem na yan, guys. Hayaan na natin yan. Actually, kasi medyo na ano ako, nagulat ako, wala na akong mga bang video kasi premiere ko Friday. So, dahil maghuhugas muna ako, guys. Dami kong ano, wala naman ako actually ginawa, pero <laughs> nakalimutan ko na. Nakalimutan ko yung may ano pala ako. May premiere pala ako bukas. Nakalimutan ko. So, maghugas muna tayo. So, i-a day in my life na lang to bukas.
So, <laughs> naghugas tayo ng pinggan guys sa kinainan ko kanina. So, gusto ko sana magkape, pero mamaya na. So, actually guys, ito yung kape ko ngayon, cappuccino. Ano siya? Cappuccino siya. Cappuccino. Ewan ko to siya. Parang from ano to eh. Parang Arabic kasi to guys. Parang Arabic. From Arabic. From Saudi or something. Saan ito manufacture? From Indonesia pala. Product of Indonesia. Pero ba't ganito pala ang sulat ng Indonesia? Parang Arabic. So, yan. Masarap yan siya, guys. So, mamaya, susundo ako sa alaga ko mamaya konti. No? So, naglinis na ako. Bahay. La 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 la. Ay, goodness. So, kain tayo ng chocolate. Chocolate. Ay, dala pala. Try natin. Okay, try natin to guys. Ito ay Godiva Dark Chocolate.
Ayan. Ay, heart siya guys. Oh. Kung ano yung pagkain dito, titikman natin. Hindi naman sila madamot eh. Dark chocolate. Dark chocolate pala ito. Pero ang dark chocolate pala, parang ano siya guys, medyo mapait. Medyo mapait siya. Kaya naman ang ano yun. Maganda yung view namin dito sa baba. 11th floor kami. Tingnan nyo. Ito yung mga building na to, same-same lang. Para sa mga building dito. Mas maganda doon sa likod niyan. Seaside na kasi yan doon. Ito yung front doon sa kalsada. Gawa na tayo ng CCTV dito. Ang sarap yung chocolate na kain ko. Mamaya, 3:15. Susunod ako mamaya 3:15. Ganda ng ano, maganda ng init, pero sa labas pa rin malamig pa rin sa labas. Kahit mainit na.
So, ganyan lang. Ay, waiting ako sa time. Mamaya na ako maligo. Nawilig ako sa kwan. Ay, tumataba na ako. Mamaya ako mag-exercise din. Meron kasi ako parang sama ng feeling ko. <clears throat> Sakit ng puson ko kasi. So, yun. Yung ating mata, hindi man nakapaghilamos. So, galing na ako sa palengke. So, bukas pala, day off namin bukas. Kasi statutory na naman dito. So, bukas pala magluluto ako ng munggo. Ulam namin sa palengke. Dadalhin ko bukas sa palengke. So, yun lang. Mababa ako mamaya mga quarter to 2. Bibili ako ng ano, bibili ako ng kalabasa. Kangkong. Ano ba lang maganda sarap sa munggo? Kangkong ano? Kangkong sa kalabasa ba? Eh, gisa ko lang. Gisa lang sa baboy. Yun na yung ulam. Kasi kanina sa palengke, hindi ako nakabili kanina. Kasi nakalimutan ko pala bukas na yung start namin Friday. Akala ko kasi Sunday. Ay, Sunday ko pa lutuin kaya hindi ako nakapagluto. So sabi ko, sige, mababa na lang ako mamaya dyan sa park para magbili ng kalabasa, tsaka kangkong or kamuti, dahon kamuti. Ano, pwede na yun siguro sa munggo. So actually, anong oras na? Ang gusto ko maligo, pero tinatamad nga ako. Meron kasi ako, siguro bukas na ako maligo. Hugas-hugas na lang muna. So, yun o, dami ng sasakyan. Sorry. <laughs> Natigab ako sa chocolate. Alam mo dito guys, kung makikita nyo yung building na yan, ang mga sinampay eh, nasa loob lang ng bahay, katulad nito sa amin. Oh, katulad yung bintana namin. Yan. Diyan na nakasampay yung mga damit namin. Lahat dito sa building, ganyan yung sitwasyon. Walang sampayan sa labas. Eh, depende sa building, merong sampayan sa labas na merong parang terrace. So, diyan sila nagsasampay. Dito naman sa building na to, bawal lang sampay sa labas, kundi nasa loob.
Yan. O, di ba? Pag mayroon kang building na makikita na ang sampayan na sa labas na sa terrace nila. Yun. Pag nilipad ng hangin, yun, babagsak sa baba. <laughs> Makikita ka ng panty bra sa baba. <laughs> Bigla na lang lumilipad na panty tsaka bra sa baba eh. Galing sa building. O, di ba? Ay, nako. So, ayun. So, nakagawa na rin tayo ng pang-video natin today for premiere bukas Friday nga. So, busy-busy na naman pala ako Friday. Wala pala ako sa Friday. Agoy, kaya kailangan ko talaga makapag-upload today na. So, yun na lang guys ha. Thank you so much for watching. So, sorry na ngayon sa content ko kasi biglaan to guys na nakalimutan ko talaga yung ano ko, yung premiere ko on Friday. So, kaya na nagmadali lang tayo sa paggawa. So, yun lang. So, thank you so much for watching. Thank you!